Maayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental. Pulis ginreklamo nga nagpanghilo sang inugbulang nga manok sa bulangan sa Leganes, Iloilo. Presensya sang pulis sa bulangan ginaimbestigaran sang ICPO. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Diri sa sulod sang Leganes Coliseum natabo ang ginaalegara pagpanghilo sang isa ka lalaki sa inugbulang nga manok Sabado sang gabi. Suno sa Leganes Police, nagreklamo ang tag-iya sang manok sa kapulisan nga gilayon nga ginrespondehan. Ginkilala ang lalaki kay Patrolman Janelle Camacho nga ginatudlo nagpanghilo sa manok sa manugbulang nga si Ronnie nga ginapahayag taga Banwa sang Pavia.
Siya po yung pabalik-balik doon sa kulungan ng manok na kiniklaim na allegedly na nilason. So, siya lang po yung na-pinpoint ng mga tao doon.
Ginreview sang Leganes Police ang CCTV sang bulangan, nakitaan nga naglabay si Camacho kag pasimple nga may ginhaboy ini nga ginatudlo rason sang pagpangluya sang manok.
Napansin niya, ma'am, yung manok niya, unusual na po yung movement or sabi niya, ang kiniklaim niya is nahihilo daw po. So, most probably, ma'am, ang ina-assume niya is nilason po yung manok niya.
Base sa supervisor sang bulangan, mismo ang tag-iya sang manok kag ang handler ang nagabantay sa ilang mga inugbulang nga manok. Pagsulod sa gate, diretso na ang mga ini sa cock house. Apang ang ginapasuni nga pagpanghilo ang natabo sa open area. Natabuan naman nga naghalin ang manugbantay sang manok kag nagpanigarilyo.
Ang gabantay sang iya ila, ma'am, nga mga interest eh. Dapat sila responsible nga bantayan nila ila manok eh. Kay ang tanan nga tao nito man balaan kung ano hulag nila mo kung may mo silang malain o kung hindi.
Nakalabot na sa Iloilo City Police Office ang reklamo kag ginaimbestigahan ng insidente. Si Patrolman Camacho ang taga Anilao, Iloilo, kag assigned sa Iloilo City Police Station 7.
Makabig nga misconduct ini, no, sa bahin sang isa ka katapo naton nga ato didto sa sulod kag alleged, no, allegedly wala man sing lehitimo nga operations o kon ano pa man nga maangot sa iya nga trabaho ato siya didto, kag kung ang purpose niya is sa magbulang or mag-engage sa gambling, ang panindugan sina dira sang aton city director nga zero tolerance kita.
Bangod sini, pasakaan sang kaso administratibo sang ICPO si Camacho. Gintinguhaan sang news team nga makuha ang bahin ni Patrolman Camacho apang wala ini sa police station bangod masako kuno sa pagprepara sang iya affidavit. Samtang nagpaareglo naman ang tagreklamo suno sa kapulisan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.